Kakatsyempuhan kami sa labas. Pero nakasama na rin kasi namin or natin sila ng sa labas. Kumbaga parang bawat chance na makasama mo sila sa gantong eksena, sa gantong sitwasyon, eh parang ang daming personality na, oh, hindi isa yung ano, kumbaga pagkalokohan, nandyan, meron. Pag yung seryoso, ang dami, talagang ano eh, kumbaga sa lahat ng sitwasyon, ang dami mong mapupulot. May mga times kasi na hindi sila magbabagsak ng ganito. May mga times na talagang exclusive lang para sa ganitong sama-sama, doon mo lang sila mariringgan ng ganon. Kaya talagang grab mo yung chance na pag may chance ka na makasama yung buong grupo, lalo na yung mga ano, mga leaders, mga coaches, talagang push yan.
So, kumbaga, nakikita mo na magkakaiba yung personality ng mga coaches at saka yung mga business partners natin dun sa pag sa training lang, sa bonding lang, depende sa sitwasyon. So, yung nakikita nyo doon, si Ate Liza, para bukod dun sa wala lang, gusto ko lang. <laughs> Hindi, kumbaga, gusto mong nakakasama yung teammates natin. Okay, and si Wendy naman, kasi,
Chance din makita ng personal yung mga business partners, magkita-kita.
Okay. So, kumbaga,
Ano, pahabol ko lang. Kasi kung halimbawa na yung mga, halimbawa yung mga way ng pagkausap ng mga ibang leaders, eh ikaw, lagi na naman namin kausap. Yung iba, kunyari, or si Mentor Val, si Mentor MC, lahat ng mga sinasabi nila, ibibigay nila sa mga normal gathering or normal training. Wala nang, kumbaga, bakit ako sasama dun? Eh, nalaman ko na sa normal training yung mga sinasabi nila. So ako, para sa amin, di ba, pupush ko sumama sa Music Fest, sa Black Diamonds, sa ano, ipupush ko kasi alam ko, pataas ng pataas yung level, pataas, palalim sila ng palalim. Mas marami ka talaga makukuhang learnings. Kasi kung ibibigay nila yon sa normal training natin o sa Sizzle, eh wala na akong gana, di ba?
Parang pare-pareho na lang.
Oo.
Diba? So, kumbaga,
Kasi iba talaga eh.
Kumbaga, every, ano, halimbawa, iba yun sa incentive, iba yun sa training, iba yun dun sa sales rally, iba yun sa ganitong, iba <laughs> yun sa ganitong event. Parang every, ano, every ganap, may nilulook forward kang bago.